Anak, may gagawin ka ba ngayon? Tanong ni Aling Vicky sa kanyang anak na si Maggie. Wala naman, Nay. Bakit po? Ay, makikiusap sana ako sa'yo. Na samahan mo ako kay Aling Sandra. Kasi medyo malalaki ang labahan ko doon, anak. Mga bedsheet na kasi, na ang kakapal pa. At hindi ko naman kaya yung laban eh. Dahil sa matanda na ako at alam mo naman na medyo mahina na. Ano? Isasama niyo na naman ako sa paglalaba, ma? Oo, anak. Pasensya ka na talaga ha, kung isasama kita. Eh kung hindi rin ako maglalabada, ay hindi naman tayo makakakain eh. Kahit pagpasensyahan mo na ako, anak. Malumanay na saad ng kanyang ina. Nako, okay lang ako, Nay. Wala naman akong ibang magagawa eh. Pinanganak akong mahirap, kaya't dapat lang talaga sa akin na maghirap. Anak, huwag ka namang magsalita ng ganyan. Nay, yun naman talaga ang totoo eh. Kaya tara na, pumunta na tayo kina Aling Sandra upang mas maaga tayong matapos at baka may iba pang magpapalaba sa atin. E di marami na tayong pera at makakabili na rin tayo ng masarap na pagkain. Nakangiting saad na ni Maggie. Salamat talaga anak ha, at napakabait mo at tinutulungan mo ko kahit na alam kong nahihirapan ka. Nakangiting saad ng kanyang ina, habang si Maggie naman ay napabuntong hininga na lamang. Kahit na kasi mag-decline siya sa hiling ng kanyang ina, ay pipilitin naman siya nitong sumama. At isa pa ay wala rin naman siyang magagawa kasi kung hindi siya sasama sa kanyang ina, ay wala silang kakainin at mamamatay na lamang sila sa gutom kapag nagkataon pa. Nay, matagal ka pa ba dyan? Tanong ni Maggie sa kanyang ina. Saglit lang anak, kinukuha ko pa ang mga kailangan nating dalhin kila Aling Sandra. Sagot ng kanyang ina at hindi nagtagal ay lumabas na nga rin ang kanyang ina. Tara na anak, saad ng kanyang ina at agad naman na silang pumunta kina Aling Sandra. Tao po, sigaw nilang dalawa ng kanyang ina. Medyo natagalan pa sila bago makapasok dahil hindi naririnig ni Aling Sandra ang kanilang pagtawag. Pasensya ka na talaga ha, Maring Vicky. Hindi ko narinig ang tawag nyo kasi nakichika pa ako sa kaibigan ko eh. Paghingi ng paumanhin ni Aling Sandra. Naku, okay lang Ma'am Sandra, sagot ng kanyang ina. Nagulat naman si Aling Sandra nang makita si Maggie. Ay, ito na ba ang dalaga mo, Maring Vicky? Oo, siya ang panganay ko na si Maggie. Magandang araw po, ma'am. Bati naman ni Maggie. Ay, pak na pak. Ang ganda naman ng anak mo, Vicky. Grabe ah, hindi ko akalain na ang ganda-ganda niya. Diyos ko, for sure kapag nakapag-asawa to, eh foreigner talaga ang mapapangasawa nito. At talagang aahon na kayo sa hirap. Grabe, kung hindi ko pa nalamang anak mo to, Maring Vicky, eh talaga namang aakalain kong anak ito ng mayaman.
Dahil ang kanyang kutis at ganda ay pangmayaman talaga. For sure hindi na talaga ito mag-aalalang makapaghanap ng nobyong mayaman dahil kusang lalapit ang mga mayayaman sa kanya. Grabe, parang diyosa ang ganda ng anak mo. Hangang-hangang saad ni Aling Sandra. Maraming salamat po ma'am sa papuri. Saad naman ni Maggie. <laughs> Walang anuman. Teka nga Maring Vicky, isasama mo ang anak ko sa paglalaba? Opo ma'am. Bakit po? Naku, nakakahiya naman. Huwag na lang. Gamitin niyo na lang ang washing machine ko. Nang sa gayon ay mas mapadali at mas mapagaan ang trabaho niyo at may gusto akong sabihin sa anak mo. Suwestyon ni Aling Sandra. Hala ma'am, maraming maraming salamat po talaga ma'am. Pagpapasalamat ng kanyang ina. Habang napangiti na lamang si Maggie sapagkat mas gagaan ang trabaho ng kanyang ina. Iha, maupo ka, saad ni Sandra. Alam mo ba, Iha, napakaganda mo talaga. Kaya't makinig ka sa sasabihin ko ha. Tungkol saan po yan ma'am? Nagtatakang tanong naman ni Maggie. Patungkol sa kinabukasan mo. Alam mo ba na walang patutunguhan ang paglalaba niyo ng ina mo? Gusto mo bang maging mayaman? Oo naman po ma'am. Kahit naman po sino ay gustong maging mayaman po. Nahihiyang saad ni Maggie. Tamang-tama. At ang sasabihin ko sa iyo ngayon ay dapat ay pakinggan mo at gawin mong inspirasyon. Kilala mo ba si Miranda? Yung kapitbahay natin na halos lahat ng barangay ay kung tawagin siya ay Pokpok. But actually, hindi naman talaga siya Pokpok. Kaibigan ko siya. Sadyang ganyan lang talaga siya. Sapagkat gusto niyang maging mayaman. At di nga nagtagal, ayun, naging mayaman siya at may malaking negosyo sa Maynila. Alam mo ba kung bakit sinasabi ko ito sa'yo ngayon? Hindi ko po alam, mami. Well, gusto ko lang naman sabihin sa'yo na dapat ay tularan mo siya. Get out from your comfort zone. Makipagkaibigan ka sa mga mayayaman sapagkat may mga mayayaman yan silang kaibigan na siyang magiging tulay sa'yo at dapat ay maging matalino ka rin sa pagpili dahil may ibang mga lalaki rin na nagpapanggap lamang na mayaman, kaya't dapat ay marunong kang kumilatis. Ah, ganun po ba ma'am? <laughs> Maraming salamat po sa inyong payo ah. Pero ako ay labis na nagtataka kung bakit sinasabi niyo po sa akin ngayon ang mga bagay na yan. Nagtatakang tanong ni Maggie. Well, sinasabi ko sa'yo sapagkat nakikita ko na wala ka pang prinsipyo sa buhay. Kaya naman naaawa ako sa'yo. Napakaganda mo, tapos isa ka lang mahirap. Ang isang katulad mo ay dapat hindi pumayag na maging mahirap lang. Bagkus ay kailangan mong maging mayaman. At gusto kong maging mayaman ka, iha. Saad ni Sandra. Kaya't sa mga oras na yon ay nag-iba ang pananaw ni Maggie sa buhay. Palagi na siyang pumupunta sa bahay nila Aling Sandra upang humingi ng mga payo at nagkaroon rin siya ng mga mayayaman na kaibigan.
Kaya't ang tanging prinsipyo na lang talaga ngayon ni Maggie sa kanyang buhay ay ang maghanap ng mayamang lalaki upang ito ay mapangasawa at maging mayaman rin. Maggie, bakit wala ka pang nobyo hanggang sa ngayon? Tanong ng kanyang kaibigan. Well, wala eh. Ayaw ko lang talaga. Ano? Ayaw mo? Sus, eh halos na nga lahat ng mga lalaki gustong gusto ka. Ano ba kasi ang hanap mo sa isang lalaki? Tanong ng kanyang kaibigan. Simple lang naman, kahit hindi pogi, basta't mayaman. So papayag ka na lang ba na pangit ang magiging nobyo mo? Basta't ito ay may pera? Ganun ba? Hindi makapaniwalang tanong ng kanyang mga kaibigan. Oo naman, aanin mo naman ang pogi kung magsasama kayo sa isang bahay ng nagugutom naman. Bahala ng pangit, basta't busog na busog ka naman at ibibigay ang lahat ng gusto mo. Swerte na lang talaga kapag pogi na nga ay mayaman pa. <laughs> Kung sa bagay, may punto ka nga naman talaga. Kaya't sana ay makahanap ka nga para naman malibre mo na kami palagi. Biro ng kanyang kaibigan sa kanya. Kaya't napatawa na lamang si Maggie at ang kanyang mga kaibigan. Matagal ng pangarap kasi ni Maggie ang makapagnobyo ng lalaking mayaman. Ito lang kasi ang tanging paraan na nakikita niya para makaahon siya sa kahirapan. Malakas rin naman ang loob niya na pwede itong mangyari dahil maganda naman talaga siya at marami rin ang nagkakagusto sa kanya at yan rin ang naging payo sa kanya ng kanilang kapitbahay na si Aling Sandra. Isang araw, todo ang gayak ng dalaga. Inimbitahan kasi siya ng isang kaibigan sa party. Dahil may kaya ang kaibigan niyang ito, paniguradong may mayaman rin itong mga kakilala na magsisipagdalo sa kanyang party. Pagkakataon na niya ito para makahanap ng nobyo. Maggie anak, tawag sa kanya ng kanyang ina. O nay, bakit po? Isasama niyo na naman po ba ako sa paglalaba? Naku nay, hindi na talaga ako sasama. Sagot kaagad ni Maggie sa kanyang ina. Hindi kita isasama anak. At teka nga, bakit napakaganda mo ngayon? Anong meron? Nagtatakang tanong ng kanyang ina. Well, Nay, aalis po ako. At wag niyo na lang po alamin kung saan po ako pupunta. Basta uuwi po ako dito na may daladalang balita. Proud na proud na saad ni Maggie. Anak, saan ka na naman ba pupunta? Sabihin mo naman sa akin oh. At bakit ganyan ka na kung makasagot sa akin, Maggie? Paglalakwatsa ka na naman kasama ang mga kaibigan mo, no? Ay nako, bakit hindi ka na lang pumirmi muna dito sa bahay at nang matulungan mo ko? Masama kasi ang pakiramdam ko, anak eh. At umaatake na naman kasi itong ubo ko. Ikaw na muna ang pumunta sa mga tiya mo para mamalansya. Sayang din kasi ang kikitain natin doon, anak. Saad ng may sakit niyang ina.
Nay naman, hindi mo nga ako isasama sa paglalaba. Pero uutusan mo naman ako na ako muna ang gumawa ng mga trabaho mo. Ang galing mo talaga, Nay. Mataray na saad ni Maggie. Anak, kita mo namang may sakit ako, oh. Kahit sige na anak, tulungan mo na lang ako. Tutal kapag hindi ako o ikaw ang makapagplansya, ay panigurado akong wala tayong kakainin mamaya. Nagpapaawang saad ng kanyang ina. Nay, nakita niyo namang bis na bis na ako, oh. Tapos gusto niya lang akong pagplansyahin kina Tia Lucia. Alam niyo naman kapag nakikita ako noon, ay kung ano-ano ang sinasabi niya sa akin. Naiinis na talaga ako, sagot ni Maggie. Kaya't muli na namang nakiusap sa kanya ang kanyang ina. Nais lang naman ng tiya mo na mapabuti ka, kaya't binibigyan ka niya ng pangaral. Tignan mo kasi ang sarili mo, anak ko. Pinag-aaral kita, pero huminto ka. Wala ka na rin namang ibang ginagawa dito sa bahay at palagi ka pang umaalis kasama ang mga kaibigan mo. Wika pa ng kanyang ina. Sus, nandiyan na naman yung pag-aaral na yan. Nay, gumising na nga ho kayo sa kahibangan nyo at pati na rin sa paniniwala nyo. Nakikita nyo ba sa T V na kadalasan sa mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral ay naging successful sa buhay? Kaya't huwag nyo na akong pagsabihan pa sapagkat alam ko ang ginagawa ko. Pero anak, iba sila at iba ka. Kaya naman makinig ka naman sa amin ng mga tiya mo. Hindi mo pa kami naiintindihan sa ngayon, pero alam ko na balang araw ay maiintindihan mo rin kami, anak. Kaya't sige na, parang awa mo na. Pakiusap ng kanyang ina. Naku, Nay, sinermonan niyo na nga ako, tapos sermonan pa ako ni Tia kapag pumunta ako doon. Sa kanya na nga lang ako pagsabihan dahil purgang-purga na ako riyan. Hayaan niyo, at ito na ang huling pagkakataon na poproblemahin niyo ako. Hintayin niyo na lamang na makahanap ako ng mayamang nobyo. Buwelta pa ni Maggie. Ano? Diyos ko anak, saan mo ba yung natututunan ng mga bagay na yan? Yan na ba ang prinsipyo mo ngayon sa buhay? Kung kaya't ganyan ka na, ha? Ay nako, bahala na nga kayo dyan. Basta't ayokong utusan niyo ako ngayon. Sapagkat nararamdaman ko na huling araw ko na ito sa pagiging mahirap, saad ni Maggie at agad na tinalikuran ng kanyang ina. Kahit na nagsasalita pa si Aling Vicky, ay tinalikuran siya ng kanyang anak. Napailing na lamang ang ginang. Hindi naman niya mapagbuhatan na rin ng kamay ang kanyang anak dahil ayaw niya itong saktan at baka mamaya lalong magrebelde. Ngunit ikinatakot niya ang prinsipyo nito sa buhay. Tumuloy sa party itong si Maggie. Sadyang gumayak siya upang mapansin siya ng mga kalalakihan na naroon. Hindi naman siya nagkamali dahil marami ang nagpakilala sa kanya.
Grabe ka talaga, Maggie. Baliw na baliw na naman ang mga kaibigan ng kuya ko sa'yo. Halos lahat sila'y gusto kang makilala. Saad ng may kaarawan na si Chris. Well, sino bang hindi mababaliw kay Maggie? Mas bongga pa ang kanyang suot kaysa sa nag-birthday. Mas nagmukha pa nga siyang siya ang may kaarawan eh, kaysa dito kay Chris. Dagdag pa ni Marga. Sus, ako pa ba? Saka pinaghandaan ko kaya ito? Anong akala niyo sa akin? Hindi ko pinaghandaan? Magbo-boy hunting ako ngayon, Chris. Ha, okay, alam ko na. So dito mo ba hahanapin ang magiging nobyo mo? Dahil sa nakikita ko na mukhang tamang lugar ata ito, sapagkat maraming mga mayayaman dito. Akala ko talaga ay nagbibiro ka lang noong sinabi mo yan sa amin, Maggie. Natatawang saad naman ni Marga. Well, hindi ako nagbibiro at wala sa bokabularyo ko na magbiro, Marga. Kahit hindi na ako magiging plastic sa inyo. Gusto kong malaman mula sa inyo na sino ang mga lalaking nagpakilala sa akin. Sino sa kanila ang mayaman at sino sa kanila ang may binatbat talaga sa buhay? Tanong ni Maggie. Talagang seryoso ka ba talaga sa tanong mo na yan? Talagang ang batayan ng pagpapaunlak mo sa kanila ng manligaw ay batay sa katayuan nila sa buhay? Natatawang tanong naman ng kaibigan. Nagpapakatotoo lang naman ako. Mahirap na nga ang buhay namin, tapos ay hahanap pa ako ng mahirap. Saan na lang kami tutungo nun, hindi ba? May punto ka talaga dyan, Maggie. Kung seryoso ka talaga sa tanong mo, ay ang tanging maisasagot ko lamang ay yung si Stephen. Anak siya ng isang mayamang negosyante. Ang sabi ng kuya ko'y siya ang pinakamayaman sa kanilang magkakaibigan. Maraming nagkakagusto dyan. Pero mabilis ring ma-turn off sa mga babae. Kwento pa ni Chris. So paano na yan, Maggie? Madaling ma-turn off yung si Stephen, lalong-lalo na at kung ang babae siyang nangunguna sa kanya. Dagdag pa ni Marga. Sus, anong akala niyo sa akin, mahina? Well, alam ko na ang mga dapat kong gawin. Kaya't for the go na ako dyan. If you will excuse me, sisimulan ko na ang gagawin ko. Paalam ni Maggie sa kanyang mga kaibigan. Alam na alam ni Maggie ang kanyang gagawin para mapansin siya ng mga lalaking katulad ni Stephen. Magpapanggap siyang hindi niya ito papansinin upang isipin ng binata na hindi siya katulad ng ibang babae na nagkakandarapa dito. Sa ganitong paraan ay lalong maghahangad ang binata na makilala siya. Nagtagumpay nga ang plano ni Maggie. Ilang sandali pa ay nilapitan na rin siya ni Stephen at nagpakilala ito. Hi, bati ni Stephen. Um, hello. Ako nga pala si Stephen. Ikaw, anong pangalan mo? Um, ako nga pala si Maggie. Pakilala rin ni Maggie at nagkwentuhan pa sila.
Ah, uh, excuse me Stephen ha, pwede ba naming makausap saglit si Maggie? Tanong ng kanyang mga kaibigan. Sure Chris. Maggie, dito lang ako sa gilid ha. Paalam ni Stephen. Nang makaalis na si Stephen, ay agad siyang tinapik ni Marga. Huy girl, for the win ka talaga dyan. Grabe ang karisma mo at pati na rin ang strategy mo. Nakuha mo talaga kagad si Stephen. Grabe, hindi ko akalain simpleng galawan mo lamang ay makukuha mo siya, Maggie. Bilib na bilib na talaga ako sa'yo. Kwentuhan mo kami ha, dagdag pa ni Chris. Eh kayo kasi, wala kayong bilib sa akin. Sabi ko naman sa inyo, hindi ba, na may patutunguhan ang prinsipyo ko. Kaya sige na, umalis na nga kayo. <laughs> Iniistorbo niyo pa ako eh. Natatawang saad naman ni Maggie. Ay, ang taray mo naman girl. Sus, wag na nga kayong magreklamo dyan. Kailang rin naman ang makakapag-benefit sa gagawin ko eh. Kaya hayaan nyo na muna akong gawin ang mga kailangan kong gawin upang mahulog talaga to sa akin si Stephen. Saad ni Maggie. Okay, sige. Bye. For the go kami dyan, girl. Suporta naman ng kanyang mga kaibigan. Kaya't buong gabi silang magkasama at nagkausap at tiyak si Maggie na may kakaibang kilig na nararamdaman sa kanya si Stephen. Alam mo, hindi pa ako napatawa ng babae gaya ng tawa ko sa iyo ngayong gabi. Ibang klase ka. Pakiramdam ko tuloy ay matagal na tayong magkakilala. Wika ng binata. Ang hindi alam ni Stephen na ang lahat ng ito ay patibong lamang ni Maggie. Alam nito ang gagawin upang mapaikot sa kamay ang binata. Ako rin, Stephen. Kita mo naman oh, hindi ako basta lang nakikipagkilala sa mga lalaki. Pero may kakaiba akong nararamdaman sa'yo. Hindi ko lang matukoy kung ano. Pero magaan ang damdamin ko sa'yo. Sa palagay ko'y mapagkakatiwalaan kita. Saad ng dalaga. Nagtama ang kanilang mga tingin. Akma na sanang maglalapit ang kanilang mga labi nang biglang umiwas si Maggie. Sorry Maggie, hindi ko napigilan ang damdamin ko. Paghingi ng pasensya ni Stephen. Okay lang Steve, hindi naman ako ganoong uri ng babae. Hindi ako easy to get lang. Alam ko ang katulad mo ay madaling nakakakuha ng mga babae. Pero ibahin mo kay Stephen ha, pasensya ka na. Pasensya ka na rin Maggie, hindi ko sinasadya talaga. Sorry talaga. Talagang hindi ko na kasi mapigilan ang nararamdaman ko para sa'yo. Paliwanag ng binata. Okay lang, huwag mo na lang ulitin ha. At huwag mo na lang isipin na nangyari yon para hindi tayo ma-awkward. Suwestyon ni Maggie at hinawakan ng kamay ni Stephen. Tapos ito ay ngumiti. Napangiti na rin ang binata sa ginawa ni Maggie. Sa nangyaring ito ay lalong nahulog ang loob ni Stephen sa dalaga. Mula noon ay lagi niya na itong tinatawagan at niyayang mag-date sa labas. Maggie, bakit busy na busy ka na naman?
Di maiwasang tanong ng kanyang ina. Nay, aalis po ako at gaya ng sabi ko ay uuwi na naman ako ng walang sobra at walang kulang. Sarkastikong saad ni Maggie. At saan ka na naman pupunta, Aber? Aalis ka na naman ang hindi nagsasabi kung saan, Maggie. Rumispeto ka naman sa akin bilang nanay mo. Kailan mo ba ako matutulungan dito sa bahay? Walang magbabantay sa mga kapatid mo. Kailangan ko pang tumanggap ng mga labada. Saad ng may sakit na ina. Nahibahala na sila sa buhay nila. Malalaki naman na ang mga yan. Noong ganyan edad ko, ay hindi nyo rin naman ako inaalagaan. Bagkus ay sinasama nyo lang ako sa paglalabada nyo. Pero pinabayaan nyo rin naman ako. Kung gusto nyo, ay sama nyo na lang sila. Basta't huwag nyo na lamang po akong pakialaman sa pag-alis ko. Malapit ko nang matupad ang mga pangarap kong makaahon sa hirap. Sigaw ni Maggie sa kanyang ina. Maggie, nababaliw ka na ba? At isa pa ha, sino ang nagturo sa iyo ng ganyang prinsipyo? Nang sa gayon ay mapagsabihan ko siya na huwag kang idamay sa kanyang walang kwentang pag-iisip. Dahil maliligaw ka lamang ng landas sa ginagawa mong yan, anak. Natatakot na saad ng kanyang ina. Hindi mo na kailangan pang malaman kung sino, Nay. Dahil sa alam ko naman na hindi nyo kami kayang iahon sa kahirapan. Kaya't bakit ba napakalaking issue sa inyo nito, Nay? Eh alam nyo naman na ginagawa ko ito upang makaahon tayo sa kahirapan. Inis na saad ni Maggie. Anak, mahal kita at ayaw kong maligaw ka ng landas sapagkat hindi tama ang prinsipyo na sinasabi mo. Kayang-kaya mong makaahon sa hirap sa sarili mong pagsisikap. Hindi mo kailangang humanap ng lalaking mayaman para umasenso ka. Pangaral ng kanyang ina. Sa tingin mo ba, Nay, may pag-asa pang gumanda ang buhay natin? Tignan mo nga ang sarili mo, oh. Nay, kung kayo sana ni tatay ang nagsumikap, ay maganda sana ang buhay naming magkakapatid. Ang lalakas kasi ng loob niyong mag-anak eh, pero hindi niyo naman kayang buhayin. Kung ano man ang prinsipyo ko ngayon, ay labas na kayo roon. Huwag niyo na akong pakialaman pa, dahil hindi niyo rin naman ako matutulungan na umasenso sa buhay. Galit pang sigaw ng dalaga. Maggie, huwag kang magsalita ng ganyan, dahil kung hindi dahil sa amin ng itay mo, ay wala ka sana ngayon. Kaya nga anak, ginagawa ko na ang lahat upang makabawi sa inyo. Sadyang nabulag ka lang talaga sa pera. Yan ang kinakalabasan ng pagsama mo sa mga maling tao, anak. Kaya't makinig ka naman sa amin. Huwag ka naman nang tumulad sa amin, anak. Hindi talaga ako matutulad sa inyo. Kaya't mas mabuti pa na tumigil na kayo at hayaan niyo na lamang ako sa mga bagay na gusto ko kung ayaw niyong masaktan sa mga bawat salitang bibitawan ko. Saad ni Maggie, habang ang kanyang ina ay napapaluha na lamang dahil sa kahit anong gawin niya ay talagang matigas na ang ulo ng kanyang anak. Ang hindi alam ni Maggie ay naroon si Stephen upang siya ay sorpresahin. Ngunit ang binata pa ang sorpresa nang makita ang tagpong ito. Maggie? Saad ni Stephen, at napakunot na lamang ang mga mata ni Stephen.
At nabitawan nito ang mga dalang bulaklak para sa kanya. Stephen, kanina ka pa ba dyan? Nag-aalalang tanong ni Maggie. Oo, kanina pa ako dito. At narinig ko ang lahat, Maggie. Stephen, huwag kang basta-bastang manghusga, please. Hayaan mo muna akong magpaliwanag. Pakiusap ni Maggie, sapagkat alam niyang bistado na siya ng binata. Wala ka nang dapat pang ipaliwanag sa akin, Maggie. At totoo nga ang sinabi mo sa akin. Kakaiba ka nga sa lahat. Kakaiba ka sa lahat ng babaeng nakilala ko. Dahil sa lahat ng babaeng nakilala ko, ay ikaw lamang ang nakilala kong walang respeto sa kanyang magulang. Stephen, hindi mo kasi alam ang lahat ng mga nangyayari. Kung bakit kung makasagot ako sa aking nanay at kung bakit ako ganito. Alam ko ang lahat, Maggie. Alam mo ba nang malaman kong galing ka sa mahirap na pamilya, ay hindi nagbago ang tingin ko sa'yo. Galing rin kasi ang mga magulang ko sa hirap at nagsumikap sila kaya't maganda na ang buhay namin. Ngunit wala kang karapatan na sumbatan ng nanay mo kung hindi niya maibigay ang buhay na nais mo. Walang magulang na ninais na maghirap ang kanyang anak. Sana man lang ay tinulungan mo siya upang kahit papaano'y maging maginhawa ang buhay na nararanasan mo ngayon. Pahayag ni Stephen. Pilit na nagpaliwanag itong si Maggie kay Stephen. Ngunit hindi na siya pinakinggan pa ng binata. Nagmakaawa siya na muling balikan ito. Stephen, iyak ni Maggie. Hanggang dito na lamang tayo, Maggie. Saad ni Stephen at agad na ngang umalis ng bahay nina Maggie. Kaya't galit na napalingon na lamang si Maggie sa kanyang ina. Tignan mo ang ginawa mo sa akin, Nay. Kung hindi mo kasi ako pinagsabihan ng kung ano-ano, ay hindi naman makikita ni Stephen ang lahat. Abot kamay ko na ang pangarap kong makaalis sa lugar na ito. Pero hinadlangan niyo na naman ako. Umiiyak na saad ni Maggie. Ikaw ang humahadlang sa sarili mo, anak. Labis akong nasasaktan dahil sa mga sinabi mo. Pero anak kita, at nais ko pa rin ang kung ano ang makakabuti sa'yo. Ngunit kung hindi mo na talaga kaya ang mamuhay na kasama kami ng mga kapatid mo, ay bukas ang pintong ito. Umalis ka na lamang, anak. Lumuluwang sambit ni Aling Vicky. Alis talaga ako dito dahil sa wala ka ng ibang binigay sa akin kung hindi perwisyo at kahirapan. Ngayon mo pa ako pagsasabihan ng ganyan. Kung hindi sana dahil sa'yo, eh nasa akin na sana ang magandang buhay. Kaya't mas mabuti pang umalis na lamang ako ngayon. At kung baka sakali man na yumaman ako, ay hindi ko kayo tutulungan. Simula ngayon ay wala na akong ina. Galit na saad ni Maggie. At sa labis na galit, ay tuluyan na ngang umalis si Maggie. Nagmalaki pa nga siya sa kanyang ina na sa kanyang pagyaman ay hindi niya nalilingunin pa ang kanyang pamilya.
Ilang taon ang nakalipas at nabalitaan na lamang ni Aling Vicky na nakisama ang kanyang anak sa isang lalaking nagpanggap na mayaman. Ngunit nang maikasal na siya rito, ay sugarol pala at tulak ng ipinagbabawal na gamot. Dahil doon ay naging miserable lalo ang buhay nito. Lord, kung nasaan man po ngayon ang aking anak, sana ay yakapin mo ang puso niya na bumalik po sa akin. Pagdarasal ng kanyang ina, sapagkat naaawa siya sa sinapit ng kanyang anak. Isang araw ay bigla na lamang nakita ni Aling Vicky ang kanyang anak sa labas ng kanilang bahay. Umiiyak ito at maraming sugat at pasa sa katawan. Dala-dala nito ang kanyang mga gamit. Patawarin niyo po ako, Nay. Hindi po ako nakinig sa inyo. Pinagmalakihan ko pa po kayo. Patawad po talaga, Nay. Napakapangit po ng sinapit ko at napakalaking bangungot po nito para sa akin. Sana'y may puwang pa rin po ako sa buhay niyo, Nay. Lumuluwang sambit niya kay Aling Vicky. Niyakap na lamang ni Aling Vicky ang kanyang anak. Sabay sabi ng, matagal ko nang hinihintay ang pagbabalik mo, anak. Hindi pa huli ang lahat para magbagong buhay. Narito kami ng mga kapatid mo at susuportahan ka namin. Saad naman ang kanyang ina. Maraming salamat po, Nay. Iyak na lamang ni Maggie. At nang dahil doon, ay sa bandang huli ay napatunayan ni Maggie na tama ang kanyang ina. Hindi siya dapat na nagpapadala sa kanyang prinsipyo sa buhay. Bagkus ito ang magdadala sa kanya sa kanyang kapahamakan. Ginamit niya ang isa pang pagkakataon na ito upang maging maayos ang kanyang buhay. Ngayon ay tuluyan nang nag-iba ang prinsipyo niya sa buhay. Pilit siyang nagsusumikap ng sa gayon ay makaahon ang kanyang pamilya sa hirap.